Okay guys, we're about to start. So magka-company call muna, no? May hinihintay lang kaming mga VIPs, ano, para maka-start na. So, while waiting, magka-company call na ang production staff. Ayan. So, padami na ng padami ang mga taong pumapasok, ano, para manood ng Jesus Musical, Dance Musical Production. Ayan. Kumusta, Director?
We're ready.
Oo. Are you ready?
<laughs> Everyone, let us offer this performance for the main purpose of this production, which is we offer all the glory to Him, to our God, to Jesus Christ. So let us put ourselves in the presence of the Lord. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Lord God, give us your grace so we can be an effective instrument in sending the message of this production to the people. We offer this production and the success of the production to you, Lord God. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Good luck, everyone! Sir, nano po an imo masisiring sini nga play?
Maupay! Mataas an level san interpretation san script. Well done!
Ah, okay, thank you! Ga, nano imo masisiring san show?
Still the best, Ate Nati. You're still the best.
Thank you, thank you. Hi! Hello!
Thank you. Sister, ano po masasabi mo sa show namin?
Maupay po.
Thank you. Thank you, sister. Ano po masasabi mo?
Magnificent. Thank you, thank you.
Thank you, sisters. Thank you. Ano po masasabi niyo sa show?
Very good po. Maganda, maganda po.
It's very good. It's encouragement to the youth to know the salvation history. Thank you so much.
Ayan, thank you. Ma'am, ma'am, nano yung masisiring sa show?
Very, very beautiful. Talaga kaupay. First time in history sa Calbayog City. Kaupay.
Thank you, thank you. Hey, ma'am, nano yung masisiring sa show?
Nice, superb. Talaga, nice.
Hey, ma'am, nano yung masisiring sa show?
Very nice.
Congrats, congrats, congrats. Dre, hare, for the second time around nga pagkita, ano ay masisiring?
Tatangis lang nga ako. Thank you, very good. Super.
Thank you so much. O, ikaw, Miss Tin, ano masasabi mo? Late ka.
Hey! Grabe talaga, ang galing, galing, galing talaga. Miss Nate, congratulations. Thank you, thank you, thank you.
Ayan, thank you, thank you. Thank you. Oh, Kagawad Bombi, ano masasabi mo sa production?
Magaling, magaling, magaling. Congratulations, kako.
Yes, thank you so much. Vice, ano masasabi mo sa show?
Congratulations, City Arts and Cultures Office, for the very, very successful show. And I hope magdiretso pa ini because we Calbayognon deserve na ipakita ang talent sa tagsa-tagsa.
Ayan, thank you. Konsehal, ano masasabi mo?
Very worth it po. So, sa mga waray pa maghiling, pakadi na po kam buwas. Unta, diri la tubtob second show. Kon pwede la, mga lima pa kay bisan ako personally, pwede ko siya hilngon ikaduha kay sobra ka very emotional and very religious po ini nga show. Maupay po ura-ura, very proud Calbayognon nga may-ada kit mga talented individuals from Kako and an aton gihapon scholars. Watch na po kam.
Thank you. That was Konsehal Abby Irigon. Kagawad Joe Mactan, ano masasabi mo?
Kaupay niya, the best performance and must watch. Oh, Calbayognon, pakadi na kam, makita kam, may-ada pa buwas.
Yes, ano masasabi mo?
Oh, very great production. Very great, wonderful performance. Congratulations, Kako, and the rest of the performers. Congratulations, and may this Lent in our hearts give love and peace in our hearts.
Ayan, so ano masasabi mo sa show?
Good evening. Karuyag ko la ipaabot an akon pag-congratulate sa Kako family. We are so proud sa Kako family. Thank you and good evening.
Yes, thank you so much. Ito pa yung director ng Jesus Production. Okay. Jevon.
Hi, te. Hello, mga bebe. <laughs> Yes po. Salamat sa mga nagkita, na nanood ng theater production, and we hope that you got our message, and that is for us to be reminded of the true significance of the observance of the Holy Week. And as I have said earlier po kanina sa aking director's note na sana ay we find peace in our hearts and be assured that God loves us and God is with us always. Thank you po. Ang mga salamat.
Mangyari ako, Miss Nati, kung ikaw diri ikaw yana usa na director, kung character ka, sino yung ikaw character mo?
Supposedly talaga si Caiaphas. <laughs> Kontrabida.
Padi!
Kontrabida.
Mga padi, Tapos tayo naging director ka na lang.
Oo, kontrabida. Opo, Co-directed with Kuya Atan and of course, Kuya Rafi, the rest of the staff of Kako, of course.
So, very good, very good. Ano yung pinakamahirap na na-encounter mo during sa ano nyo? Sa paggawa ng play na to? Ano ang nahirapan ka?
The whole play actually is quite challenging sa pagbuo ng play kasi nga it's a big responsibility for us to tell the story of Christ in just 1 hour. Tapos may mga iba pa mga movies na naipalabas. So, we are just glad and humbled na at least nabigyan namin ng justice yun and everyone appreciated it.
Okay. Okay guys, eto pa po yung ating isang director, no, si Engineer Jonathan Saldino. So ayan, ano masasabi mo kasi very successful ang show, nako.
Damo po nga salamat sa iyo pagkita. Gin-invite kami liwat namon buwas. May-ada pa usa nga show. Same gihapon an oras ngan kunta ini nga siguro magtemprano na la liwat pagkadi kay danay temprano pa damo na an tawo. Thank you so much ngan salamat sa iyo pagsuporta.
Ayan. O, ito yung ano, ang choreographer ng play. Oo, si Rafi Catalan. Ayan. So, ano masasabi mo? Happy-happy ka?
Oo, masaya. Kahit maraming pinagdaanan, especially to my family, myself, dumadaan kami ngayon sa pagsubok na Binigay sa amin ng Diyos. Pero dahil din sa Kanya, ang show ay naging successful. Maraming salamat.
Ayan, siya po ang choreographer, ano? Ayan, Rafi Catalan. Ayan, nandito yung ano, si Poncio Pilato. Diyos ko, ang galing! So, ano masasabi mo kanina sa performance mo?
Glory to God! I was able to, naitawid po natin ang ating performance dahil po yan sa Kanya po. And we offer everything, ito pong performance natin kay Jesus. Yan.
Ang galing! Congratulations! Ayan. Ayan guys, kausapin natin si Jesus. Jesus! Ayan si Jesus. Nako, oh, hindi ba masakit yung ano, paglatigo sa'yo?
<laughs> Actually, almost 1 week. Masakit, masakit.
Masakit. Ay, may masakit din. Oo. Masakit din kahit papaano, no?
Opo.
Oo. Naaawa ko sa'yo, ang dami mong ano.
Okay lang yun kasi yun talaga yung nadaanan ni Jesus, di ba? Yun lang. Diretso lang tayo sa Kanya, mag-pray lang tayo. Yun lang. Thank you.
Okay, ayan. So, eto, ano yung character mo doon?
Si High Priest. Isa po akong High Priest.
Common High Priest. So ano, ang galing nyo kanina. Congratulations, ha. So ano masasabi mo doon sa respond ng ating audience, ano?
Sana.
<laughs> Hindi, natuwa ka ba? Kasi di ba, palakpakan sila ng palakpakan.
I feel fulfillment to dedicate this kind of
<laughs> Diyos ko, ang arte. Ang arte kanina, kanina, ang astig mo. Na kontrabida ka, ngayon ang arte mo. Ayan.